Okay, ang um, katatapos lang natin diligan itong mga kalamansi, tapos ating hinawanan din yung paligid. Silalagyan natin siya ngayon ng fertilizer. Bumili tayo ng fertilizer. Lalagyan natin kahit tigka-konti. Nasa ganun, mas mabilis siyang lumaki. Ito mo, may improvement na sila oh. Yan oh. May mga sanga na oh. Yan sa baba. Yan, may mga sanga na. Itong maganda. Kasi ito ay mas dadami ang bunga pag ganitong may sanga na agad oh. Tigka konti lang na fertilizer lagyan natin. Paikot lang. Yan. Ganun lang. Ganda oh, daming sanga nitong isa oh. Yan. Dami niya ng sanga oh. Ganda. Mas mabibilis ang sanga nito pag naabunuhan natin lahat. Yun oh. Dami niya ng bunga oh. Ito oh. Dami niyang bunga. Hmm, dami ng bunga. Kaya lang, sabi nung sabi nung inordera natin, wag daw muna ang pabungahin. Gupitin daw natin yung bunga para hindi siya mabansot, para magsangahan siya. Sayang man, pero ayun ang turo nung magkakalamansi na inordera natin. Tanggalin daw muna natin ang bunga. Dala tayong gunting. So, gugupitin natin yung mga bunga. Sayang, ang dami oh. Ito. Ito, sa isang puno niya, may bunga siyang seven pieces. Pero tinanggal muna natin para mas sumanga siya. Kasi pag pinabunga daw ito, ay hindi magsasangahan. Parang mababansot. Kaya tinanggal natin yung bunga.
Ganda din itong isa oh. Dami rin sanga niya oh. Ang daming mga bagong sanga oh.
Nasaan ang ano dyan?
Niyog oh. Makapulot pa tayo ng niyog oh.